Ayan po, isa pong mapagpalang araw ng Huwebes, ah, Miyerkules wari. Ano, nakakalito yung araw na. Sobrang init, kahapon maulan. Ayan, for today's video mga kamangyan, ano, paki-like and share na din po. Ano, bali, ipasili po natin yung isang antigong sinukuang pula na galing po sa katutubong mangyan. Ngayon po, pag-usapan natin ano-ano nga po ba yung mga kakayanan nito at ito po ba ay may orasyon. Ano? Ang sinukuan, dalawang klase po yan, isang itim, isang pula. Bago mo talaga makuha yan, kung ikaw yung papalarin na makakita ng punong yan, meron ka talagang orasyon na uusalin para makapasok sa puno na yan. Kasi once na nalilimang ka niyan ay maaari kang magkasakit o humantong sa pagpanaw. Ano po? Kasi yung talagang uh, pagkuha nito ay talagang uh, napakahiwaga at talagang napakadelikado. Ano po? Ano-ano nga po ba yung kakayanan at anong pagkakaiba ng pulang sinukuan sa itim na sinukuan? Yung pula po, okay lang siya na nasa loob ng bahay. Samantalang yung itim po ay hindi po pwede sa loob ng bahay. Kasabihan kasi ng matatandang uh, antingero nung una na pag pinasok mo yung itim na sinukuan sa loob ng iyong tahanan ay maaaring may magbuwis ng buhay. Yun ang kanilang kasabihan. At yung pong itim na sinukuan, kung meron man kayong alam na nagtatangan yan, yan po ay pag napapadaan sa simbahan ay talaga pong kumakalimbang yung kampana. Disclaimer lang po sa naniniwala lang, ano, sinishare ko lang po yung nalalaman ko sa inyo. Ang sinukuan po ay sinasabing eh, sumusuko lahat. Kaya nga pagka nakakita ka nitong puno na ito, lahat ng puno na katabi niya ay nakayuko o kaya ay patay na. Madami din siyang mga buto ng mga hayop sa kanyang lilim o sa kanyang ilalim ng kanyang puno. Ano po? Mga buto ng uh, mga sinaunang uh, tao, ganyan. Ano, mga buto ng hayop. Ayan. At yun nga po, ang original nito ay talagang lumulubog sa tubig, nagkakaroon ng bubbles, ano, may taglay na pakla o anghang. Ano po, yun yung palatandaan niya. At bukod doon, sa ganito po kasing uh, sinukuan pula, ano, kailangan mo talaga ng orasyon para dito. Meron po siyang orasyon, mapera na lang po kung tulad nito na talagang napaka-antigo na, ano, kumbaga Subok na sa lahat kasi ito po ay basbasado na ng mga orasyon para sa sinukuan. Kumbaga, sa tinagal-tagal na nito, uh, halos tuwing Martes, Biyernes sa papakain, maaari pong ang mangyari ay talagang ang bisa niya ay kumapit na. Ano? Kumbaga, nakalagay na mismo yung kanyang bisa o gagamitin na lang. O pwede din namang tuloy-tuloy mo pa din yung paglalagay ng dasal dito. Ano po? Saan saan nga po ba magagamit ang sinukuan? Ang bertud po nito ay nakakapagpalayo ng mga itim na mahika, mga masasamang loob, masasamang tangka, at bukod sa doon, mababaw sa iyo yung tao. Ano po? Sinusukuan ka ng mga hayop. Ano po? Ganun po yon. Bukod po doon, nagagamit po siya sa lason. Papaano po ang proseso? Ano? Kinakaskas lang po yan ng matalas na bagay para lumabas yung pulbos niya. Ilalagay po yun sa tubig at ipapainom po sa nalason. Ano, yung iba, nilalagyan pa din ng kunting pulbos ng tawas na asol. Ano po, pwede din po siya sa mga may sapi, ano, thirty minutes itong nakalubog sa tubig at syempre lalagyan nyo din ng orasyon para ipainom po sa may sapi. Ayun po, sana po medyo, kumbaga, meron tayong kaalaman na naibahagi ngayon. At shoutout po sa lahat, marami marami pong salamat. God bless po, like and share na lang po.